Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan pa rin natin ng reaksyon itong post ni Joey De Vebre na itrinanslate niya sa Tagalog yung interview ni Alvin and Tourism kay Congressman Pulong Duterte. So napag-usapan tungkol maraming topics. At pag-usapan natin yung mensahe ni Tatay Digong para sa atin at ang kanyang kalusugan. So ito, sabi ni Congressman Pulong, kalusugan, ano yung maayos ang kanyang kalagayan, sige ang pagpapatawa, nagjo-joke sa kanyang mga apo, okay naman siya. Alvin, sir, one week siyang walang visit, ano raw napi-feel niya? Pulong, walang ganang kumain. Oh. Ganon pa rin, walang ganang kumain. Kagaya ngayon, minamasahe ko, nanginginig ang tiyan. Kinausap ko ang mga security. Minsan ayaw bumangon, pagod. Sabi pa niya, nasanay na raw siya sa kanyang kalagayan sa ublo. Ublo, loob. Yun ang sabi niya, ublo. Alvin, sir, may mga gusto ba siya ipahiwatig sa ating mga kababayan all over the world? Pulong, ano lang, nagpapasalamat pa rin siya sa suporta. Lagi ko nga tinatanong if may message ba siya dahil na rin sa inyo. Salamat sa suporta at huwag nyo na raw siyang problemahin. Problemahin nyo na lang ang inyong mga sarili dahil kung ito talaga ang destiny niya, ito talaga ang destiny niya. So, tignan mo, nakakulong ng ating tatay. Ayaw pa rin niya na tayo madamay, kaya wag daw natin siyang problemahin. Eh, pwede ba yun? Hindi natin pwede siyang wag problemahin. Di ba, marami sa atin nagdarasal para sa kanya. Okay, yung tungkol sa bahay, na na-vlog ko na sa bahay. Meron ding tanong tungkol sa jowa. Ayokong pag-usapan yung mga jowa. Ito, yung health. Alvin, how's his health, sir? Pulong, yun nga, payat talaga. Payat masyado. Pero maayos pa rin naman ang isip.
Sir, walang aircon sa loob. Yun, kung saan kami nagmi-meeting, electric fan lang ang meron. Nako, walang aircon. Ay, kasi nga, <laughs> malamig doon. <laughs> Malamig. So, walang aircon. Electric fan. Pero, ma-open naman ang bintana. Okay. Last message. Like I said, salamat sa inyong suporta sa papa ko, sa kapatid kong si VP Inday at sa aming pamilya. Salamat kaayo. Message ni PRRD, ito. Nakakalungkot, nakakaiyak. Sabi niya sa atin, tayong mga DDS, kalimutan nyo na lang ako. Isipin nyo na lang mga sarili ninyo. Oh, pwede ba yun? Anyway, dito natin makikita yung pagmamahal niya sa atin. Tayong mga Pilipino na pinagsilbihan niya ng matagal, nakakulong na siya. Ayaw niya tayong madamay. But hindi pwedeng kalimutan. Kaya ituloy lang natin ang pagdarasal sa kanya. Wala pong imposible sa pagdarasal. Ako, kada umaga, sama ko siya sa dasal na mabigyan siya ng una, yung health niya. Kasi nga pumapayat. Dasal ko na sana, kasi ang galing ng Diyos, sometimes ginagamit niya you are at your lowest moment para lalo mo siyang maramdaman. O di ba may kanta na Footprints, oh, kanta ba yun? Kanta o poem, Footprints in the Sand. Ganda ng pagka-illustrate. So, dalawang tao naglalakad. So, dalawang footprints. And then, nagtaka yung tao na at his lowest moments, napansin niya, isa na lang set of footprints. Sabi ng tao, "Lord, nasaan ka? Bakit pinabayaan mo ako at my lowest moments?" Ano sagot ng Panginoon? "At your lowest moments, it was then that I carried you." Sana itong lowest moments sa buhay ni Tatay Digong, maramdaman niya ang pagmamahal ng Diyos sa kanya, that God is carrying him.
So, lahat po tayo, may kanya-kanya tayong trials, problema sa buhay. Huwag nating isipin na pinabayaan na tayo ng Panginoon. Sabi niya sa Bible is, "I will never leave you nor forsake you. Even if your parents, your earthly parents will forsake you, the Lord will never forsake us." Sana maramdaman ni Tatay Digong itong lowest moment sa buhay niya, ang presensya ng Diyos nandyan sa kanya. And pwede yan through our prayers. Okay. So, interim release, yun po ang immediate need niya ngayon. Kaya nga urgent petition for his interim release. Although may balakid dahil nag-oppose yung prosecution, yung mga victims through their lawyers nag-oppose din. But nothing is impossible with God. Tuloy lang natin ang dasal na at the soonest possible time, sana ma-release na siya. At kung ano man ang mangyari, ihanda ang ating mga sarili dahil God is in control. Wala na. Ang prayer natin is makabalik ng buhay ang ating Tatay Digong dito. At asahan natin by faith. Kaya lang kung sometimes our prayers, ibang sagot ng Panginoon, ihanda ang ating sarili dahil God is all-knowing, sovereign, kung ano man ang kalooban niya, yun ang matutupad. Tatay Digong, hinding hindi ka namin makakalimutan. Di ba may kantang ganyan? Hindi kita malilimutan. I-search ko nga. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang ating sweldo sa channel na ito is pantulong sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng sayote, saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin ninyo ang video na ito.
Ug karon niya ako sa saging lakatan ni Mano Iking. So karon nag-abono siya, atong tanaw at bisitahon. So nag-abono ka diya, Manoy?
Ah, nagabono ko.
So, unsa man na imong giabono diya?
Ah, tulo na ni klase. Girambol na ni.
Rambol. O unsa na nga abono?
Ammonium og kuan. Complete og kuan.
Dupos.
Nupos.
So karon duag-duag gyud ni ang sagingan ni Mano Iking. So nindot kayo, mga dagko na yang saging.
Luag-luag gyud ang saging niya, mga tambok kaayo. Sinaw kaayo mga dahon. So gawas nga tambok, hinlo pa gyud siya ang iyang saging lakatan. Sige, atong pamutan-on si Manoy Iking og pila naman ni kapunuan, Manoy, imong saging?
120 ang nabuhi gyud.
120.
Oh.
So dagan-dagan gyud. So matambok kaayo.
Oh. Oh.
No. So unsa man imong masulti nga padayon ang nagasuporta ani?
Nagpasalamat pud ko sa nagsuporta sa abono, ingon man sa nagatan-aw sa YouTube nga naay gyud nakasuporta nga abono sa akong sagingan. Kay busa nagatambok gyud. Walay niwang. Nagpasalamat pud ko. Yara mora na.
Oh, sige, salamat pod. So
Libuan nun unya.
Kang grabe ka nga tambok nga saging, ang saging lakatan Manoy Iking. So salamat kaayo sa naga tan-aw niini nga video.